Hello! Ayan, for this video guys, may share ako sa inyo guys na namana ko pa sa aking mga magulang at ang aking mga magulang ay namana rin nila sa kanilang mga magulang at ang kanilang kanilang magulang ay namana rin <laughs> nila sa kanilang mga magulang. <laughs> Ayun. Ayun na ngayon, yun na yun. At eto guys is napakasimple lang siya. At saka sa mga katulad kong mahilig magsabaw, which is sabaw pa lang is sapat na sa akin na ulam. Hindi kagaya ng iba na naghanap pa ng ibang <laughs> ulam. Sabay kayo, may hugot pa. Ito guys, papakita ko sa inyo. Sana magustuhan nyo. Ayan. Ayan guys. First, maghiwa muna kayo ng kamatis. Lagyan nyo ng asin. Tapos, yan na yung natirang ulo ng isda. Kahit anong uri ng isda, kahit maliit, malaki. Tapos, buhusan nyo yan ng tubig na mainit. Ayan, hanggang gaano karami yung gusto na ilagay. At ayan na nga, guys. Napakasarap naman talaga niyan. May sabaw na kayo, diba? Ayan, thank you for watching. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking menu for today. Bye-bye!